Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
No, talagang sasadyain talaga, 'no?
Hmm.
So, sabi nga, ayan, titingnan na lang natin at pagmamahal sa ating mga nakatatanda, ano, para talagang maabot, maipaabot sa kanila yung mga tulong na nararapat para sa kanila, 'no, yung kanilang mga benepisyo. At ma'am, ano, sa inyo pong pananaw, paano kaya nakakatulong yung batas na ito, ano, sa pagpapahalaga nga sa ating mga nakatatanda?
Ah, alam niyo ma'am, ito pong batas na ito, nung una po na hindi pa po 'to nai hindi pa po kami nakakapag-deliver 'no at nakakapunta sa kanila, sabi po ng mga matatanda, ay nung pong natanggap po ng senior citizens ang kanilang regalo, sabi nila, "Ay, totoo pala?"
Mm. Oo, oo.
<chuckles> Alam niyo po yung gano'ng reaksyon na talagang yung mga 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 minamahal po nating senior citizen, sa tuwing kami po ay magdi-distribute ng regalo, pinapaalala po natin sa kanila yung kan yung ano po yung purpose ng regalo na iyon.
Mm. Mm.
Una, we want to celebrate and honor their lives 'no. Nire-recognize po natin yung mahabang buhay, pero higit sa lahat yung kanila pong mga ginawang contribution para sa kanilang pamilya, sa kanilang komunidad.
Mm.
Alam niyo ma'am, matutuwa kayo, maraming retired teacher, marami pong retired na na empleyado at pagka po ina-award sa kanila yung cash gift o regalo nila, naaalala po nila, nagbabalik-tanaw sila sa kanila pong mga, ah, nakaraan na parang ina-affirm po ano at nabu-boost po yung moral ng ating mga senior citizen at hindi po nila iniisip naiisip na wala na silang halaga o oo, 'di ho ba na parang Opo, mm.
Government. Tuwang-tuwa. Mm. Mm. Ma'am. Halaga, oo. Wala ng silbi, ano po? Oo. Oo.
So yung iba nga parang pakiramdam nila dahil hindi na rin kumikita, 'di ba, parang balewala na.
Mm.
Pero 'pag pinaalala po natin at pinasalamatan natin sila kasabay ang abot ng regalo na ito, ah, do you believe na nakakadagdag po iyon sa pag-boost ng kanila pong mga, ah, confidence at moral 'no, sa kanila pong kaisipan at sa puso siyempre po.
Moral. Opo.
Masayang-masaya ang ating mga senior citizen.
Seniors, opo. Kasi alam naman natin na ang mga seniors, eh, medyo sensitive na po, eh, hindi ba? Lalo't pagka medyo na parang, ah, nababalewala sila, feeling nila, eh, wala na silang silbi dahil sila'y matanda na, wala na silang, ah, ah, kung ano man na naitutulong lalo na sa lipunan, lalo't kung mga retired na.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!